What's up, Internet? Ako po ang inyong uh, Jimbolicious D J na si Jimbo! Para po sa ating uh, yes or no challenge at uh, mamaya po makasama natin si D J Kara. Kaya sa lahat ng mga tropa natin dyan na nagtanong sa kanya, pumili na po ako dyan at mamaya po itatanong natin kay Kara. Kaya mag-subscribe na kayo ha, sa aking uh, YouTube channel, Jimbolicious. At uh, maya-maya lang po makasama na natin. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, simulan na natin. What's up, Internet? Ako po si uh, Jimbo, ang inyong uh, Jimbolicious D J. At uh, total, nandito na ang ating uh, hinihintay na guest. Maraming salamat, uh, gandang araw, D J Kara, sa pag-accept uh, ng aking uh, katanungan. Ito yung yes or no challenge actually.
Hmm.
So, maraming mga netizens. <laughs> Nakaka dami na po. Ang dami na subscribe dahil po kay, ano, kay uh, D J Kara. Maraming salamat sa Kara Warriors sa pagdami ng subscribers. Una kasi eighty-two ano lang eh, na, na subscribers. So, so magandang maganda ka. <laughs> So, banda ko, banda ko na ako, ako yun, ano yun, ako yung bilang na siya kasi starstruck ako.
Totoo. <laughs> Okay po.
So, okay, ito na ating yes or no challenge. So, pagbigyan natin sila. Pero meron muna akong tanong. Okay, ito aking tanong.
Ha?
Okay, so gagamitan natin siya ng uh, lie detector dahil sabi nila totoo daw to, one hundred percent accurate siya.
So, sasaktan mo pala ako dito.
Ayan. <laughs> Baka masampal ako dito.
<laughs> Grabe.
Okay. Bubuksan ko po muna mga kaibigan. Ayan, oh. Ayan, may, may tunog po yan.
Ano, ano to?
<laughs> Ayan.
Ah, yung lie detector.
Mm, lie detector siya. Ang bili ko dyan nasa fifteen thousand pesos.
May gan may ganito din ako eh, pero hindi naman legit to eh.
So, uh, legit yan. Tingnan mo, testing natin.
We.
So, simulan.
Pag ako na kuryente dito na mali yung ano ah.
<laughs> So, simulan na natin ngayon. Okay, ang ating first question bago muna, akin muna ang ano, katanungan na.
Ah, ay, wala pa yan, hindi ko pa ilalagay.
Hindi, ano na, kasama niya, mag-ano ka na.
So, ako na lang maglalagay.
<laughs> Nakaya naman.
<laughs> Okay po.
Ako na, hindi, assist kita, syempre nakaya naman.
<laughs> Ay, asikasuhin ko po sarili. <laughs>
Special tong ano to eh. Ako na. So, lalagay ko na pala, sorry naman.
Ay! Bakit ganun?
<laughs> Oh, ano?
Nag-static, ganun. Ay, kuryente!
<laughs> Wala pa, wala pa.
Ay, ganun!
Wala pa. Tingnan mo, oh.
Oh my God!
Wala pa. Oh, wala pang tanong eh. Okay, sige. Ayan, okay, okay.
Tama ba?
Hmm, tama. Ayan, yan, yan, yan.
Parang, oh, sige, sige, tama.
Okay, aking, uh, <laughs> ang aking first question para kay ano, para kay uh, Gandang Kara.
Uy, grabe naman to. Kinakabahan ako.
Ito ang aking tanong. Masaya ba ang love life mo? Ha? Masaya ba? Ha?
Hoy!
Unang tanong pa lang, unang tanong pa lang ha. Masaya ba? Pero hindi ko pa pipindutin yan. Sige, may, may ano pa ako dyan eh. Follow-up question. Masaya ba?
Yes.
Yes! Ito ba, kasunod, ito kasunod, ito kasunod.
Wala pa, hindi mo pinipindot.
Eh, eh, hindi, papa, may kasunod yun eh. Kasi bago ko pindutin.
Ganun ba yun?
Bago ba ito?
Dapat isa-isa.
Hindi, hindi, kasama yun. Kasama sa tanong yun. Bago ba ito?
Ang daya!
Bago ba ito o nagkabalikan? Sige nga. Ayan, sagutin mo yun.
Hindi ko masasagot.
Ah, hindi pa pwede.
<laughs> Hindi!
B- bago ba ito o nagkabalikan?
Walang ganon.
Ano?
Walang nagkabalikan. Dahil wala naman nasimulan.
O, o sige, basta, sige, o, sige, pagbigyan natin basta masaya.
Kaya, basta yes, oo.
Masaya. Okay, yes. Tingnan natin. Oh, wala pa, wala pa, wala pa. Pa. Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Teka lang!
Teka, teka, teka. Bakit wala pa?
Teka lang!
Teka, teka.
Testing mo! Ah, kinakabahan ako.
Wala pa, wala pa. Okay, ulit natin.
Wala ba? Sige.
Patay natin ulit mga kaibigan.
Uy, nakakakaba kasi. Sabi ko sa inyo,
Akala ko, akala, akala ko lang ano, hindi, wala pa. Hindi, wag na, hindi, wag natin strap.
Mamamatay ako.
Okay, okay, okay. Okay. Ulitin ko tanong, masaya ba ang love life ni D J Kara?
Oh my God!
Ano? Yes or no?
Yes.
Yes!
Yes!
Okay, huwag mo tatanggalin ha.
Oh!
Kasi doon malalaman natin, doon natin malalaman talaga kung ano yan, kung, uh, <laughs> kung totoo.
Ah! Tawa ko!
Masaya daw siya eh.
Kinakaba!
Ay, oo nga, no?
Oh my God, mag-yes ka na lang!
Mm. Ah.
Ah!
Ay, ang galing! Palakpakan tayo! Sa studio! Ayan na, tama. Masaya, masaya.
Ayoko talaga ng ganito.
So, okay, okay. Next, next question. Ah, lima lang to, binagbigyan natin ng mga netizen natin.
Okay.
Dapat sinasagot yung follow-up question.
Yung pang... Okay, follow up eh. Bago ba ito nagkabalikan?
Hindi. Yan na, paulit-ulit.
<laughs> O, hindi natin mahuli.
Hindi, ma masaya, ano, masaya dahil ano, marami nagmamahal.
Sige, okay na. O, basta masaya daw. Okay.
Showbiz.
So, pa, pa, so ito, pangalawang katanungan para kay uh, D J Kara. Ito na.
Ano, ano?
Okay ka ba now? Ha? Okay ka ba sa ngayon? Sa bago mong station o tahanan?
Oo naman!
Oy! Tingnan natin! Tingnan natin!
Ah!
<laughs> Wala pa! Wala pa!
Uy! Oh, nanginginig ako!
<laughs> Tingnan natin! Tingnan natin!
Oh my God!
Tingnan natin! Up, up, huwag kang kikilos.
Ah!
Huwag kang kikilos. Oh, oh, wala pa!
Ah! Ah!
Wala pa! Wala pa!
Nakuryente ako! Nakuryente ako! Nakuryente ako!
<laughs> Wala. Ay, di masaya.
Oh my...
Hindi, bago pa lang kasi.
Hindi, wait, mag-explain ako. <laughs>
O sige, o sige, pag, pagbigyan mo natin, mga kaibigan, sige. O, hindi kasi bago pa lang eh. Maintindihan naman natin siya. Bago pa lang. Sige, go.
Okay, okay. Ayan.
Explain mo.
Sakit. Masaya naman ako sa energy.
O, sige.
Siguro, right now, kaya siguro siya nag-like kasi right now, may pinagdadaanan ako. Kaya parang hindi ako happy ngayon. Kasi parang inaakala ko na pagbalik ko ng radyo, parang syempre lahat naman mag-welcome sa akin.
Mm.
Pero may mga taong parang nagda-down, gano'n.
Mm, okay. So, yun lang. Baka, may additional ba?
<laughs> Oo, may mga ganun kasi.
Hindi, ah. At least pag, ate, although naman na uh, naiintindihan naman natin kasi bago pa lang si uh, Kara. Oy, ilang, ilang, ilang ano ka pa naman?
Huh?
Two weeks ka pa lang yata dito eh. Three weeks?
Three weeks yata.
Okay, sige.
Mm.
Ito na. Third question. Up kamay.
Bakit nang ano?
<laughs> Ah, stop ko na kaya ito para walang takas to. Ayan.
Oh!
Kasi maganda po yung ano eh. Lima lang yung questions natin guys. Pero yung pangatlo medyo palalim na. Kara, ito na, makinig ka.
Grabe, ikaw lang nakakapagtanong ng ganito sa akin.
Oo, dahil kailangan dumami yung subscribers ko dito. Yung mga, ano po ah, yung mga Kara Warriors po, supportahan nyo ako. Ay.
Mag-comment below kayo kung gusto nyo ba mag-ano, tanungin ko to. Okay, ito na.
Grabe!
Seryoso na to, Kara.
Basa yung kamay ko kaya siguro ng kuryente.
Oh, ito na. Third question.
Ano?
Okay na ba kayo? Ito, ay, ay, ito na, ito na. Okay na ba kayo ng D J sa kabilang stasyon? <laughs> Oh, wala kami. Hindi, wala akong mention stasyon. Wala akong mention.
Wala kami ng pangalan dyan ah.
Oh, wala pangalan, ano? Is it yes or no?
No! <laughs>
Ah, oh.
Napaka-issue na ito!
Tingnan natin.
Ah!
Sunod po sa showbiz to. Tingnan natin.
Ah! Ah!
Wala pa! Ah! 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 So, so, wait na. So, ibig sabihin, oh, okay.
Okay na sila. Puro mga sinungaling yan eh.
Dapat ano tayo, ah, uh, love, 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 peace, peace, peace.
Love, love, love!
<laughs> Ah! Oh.
Hindi, feeling ko, kaya ano, hindi ko kasi alam, pero siguro baka kaya okay na kasi wala na naman akong issue sa kanya.
Oh, sige, explain mo. Mm-hmm.
Wala naman ako issue sa kahit kanino man. Kung ano man yung mga content, content lang yun. Wag, wag personalin, di ba?
Sa bagay. Eh kung ano, kung sakaling uh, magkita kayo, ah, ah, Kara, ah, papansinin mo ba siya o papansinin mo ba siya?
Bakit? <laughs> Eh, Daya na.
Pa papansinin mo ba siya o may sama ka pa rin loob sa kanya?
Kaya ko naman sagutin kahit walang ano.
O sige, yun pala eh, mas maganda eh.
Papans... Ano, papansinin?
O, papansinin mo ba siya o may sama ka pa ng loob?
Teka lang, isipin ko ha. Kasi actually, hindi naman talaga kasi ako sa kanya may sama talaga ng loob.
Hmm.
Dun sa ano niya, sa tut niya.
Ah, okay, sige.
Kaya lang, nadamay na lang din siguro siya, kaya lumaki yung issue.
Ah, okay, okay.
Mm-mm. Kasi yung tut niya yung nagpaparinig.
Hmm. So, okay ba kayo ni...
Kakaiba, kakaiba yung suit niya, nagpaparinig.
So, at may, may, may follow-up question pa ako.
Parang hindi na kita pinapahirapan magtuta ako na nagtutut.
May follow-up question pa ako. Okay ba kayo ni Tut ngayon?
Ano?
<laughs> Hindi, joke lang. Okay, ito na. Pang- pang-apat na tanong natin, medyo ano.
Nanguryente naman eh.
Hindi, ito, dapat ilagay mo dyan. I, ano, i...
Parang puro kuryente ang daya nitong ano na to eh.
Hindi, okay lang yan. Okay lang, hindi nakaset yan.
Bakit ganun?
Legit yan. Nag, ano yan?
Talaga lang ah.
Mahal bili ko dyan. So, pipili muna tayo dito ng uh, tanong sa ating uh, netizen.
Okay.
So, salamat sa mga subscribe sa akin at uh, kay Kara. Sa mga kanyang alagad. Ito na ang aking tanong.
Ano ba? Oh. Namimili ka pa ng tanong ah.
<laughs> Kasi para, puro, puro, puro sa isang tao lang kasi ito, ang dami tingnan mo makikita mo.
<laughs> Hindi mo ba?
O makikita mo, tingnan mo muna. Ayan o.
Ay ko.
Ah, uh, di ba nag-ano kayo, nag uh, say no challenge kayo ni Papa Jackson?
Okay. Oh.
Ito may nagtanong.
<laughs> Ano?
Kinilig ka pa daw. Is it yes or no?
No.
No! Tingnan natin! <laughs> Oh,
Ah! Ah! Teka lang!
tingnan natin. Tingnan natin. Idikit mo.
Hawakan mo ito para madamay ka sa...
Idikit mo.
Ah!
Wala pa, idikit mo.
Oh.
Sabi niya, no daw ha. Tingnan natin.
Ah! Ah!
Tingnan natin. Kinilig ba siya?
Parang awa niyo na!
Kinilig ba siya?
Oh my God, ba't nagganun ka?
Oh, hindi. Ibig sabi niya, hindi.
Ba't di ko wala Oh my God!
Hindi, hindi ba? Hindi ba? Hindi, hindi nakadikit.
Ah!
Idikit mo, idikit mo siya, idikit mo.
Tama na, maawa kayo.
Ayan. Hindi. <laughs> Idikit mo siya, idikit mo siya, idikit.
Pinapahirap. Ah! Ah!
<laughs> Oh, so, ang sagot, so, ang ibig sabihin, nagsisinungaling, kinilig si Kara. So, palakpakan natin sa studio, guys, maraming tao dito na. So, alam po natin ang sagot. Di ba to, revelation to para ano ha?
Ang sakit ah.
Okay, eto last na to. Oh, para matapos na to. Hindi, baka may ano, explanation. Sige.
Wala akong explanation.
<laughs>
<laughs> Next!
Dapat explain mo kung bakit ka kinilig. Hindi, joke lang. Okay. Ito na ang aking uh, pangpasabog na tanong.
Hoy, ano na?
Panglima.
Alam mo, sinungaling talaga to eh.
Oh, lagay mo na to. Pinagpapawisan ako sa sagot mo.
Pinapahirapan niyo yung kamay ko.
Sa ating uh, top five na tanong para sa'yo.
Ano?
Guys, ito na.
Ang sakit ng kuryente.
Hinihintay nyo. Kung sakaling liligawan ka, ha? Liligawan ka, Kara, ni Papa Jackson. Ah. May pag-asa ba siya? Is it yes or no? Ano?
Teka lang, wala pang sagot!
<laughs> Excited ako.
Teka lang!
Ano? May pag-asa ba siya? Manligaw? Oh. Is it yes or no? Yun lang.
No!
No? Tingnan natin ha, kung talaga.
Ayoko na!
<laughs> No daw ha. Wala pa, idikit mo na.
Ayoko na!
Tingnan natin, marami natin. Idikit mo, idikit mo.
Ah! Ah!
Idikit mo.
Ah!
Idikit mo.
Ah!
Ayan ha.
Ay, ah!
Oy! Oy! So, ibig sabihin, yeah! Ibang klase talaga. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Wait lang, mag-explain ako.
Oh, yan, explain. Okay, okay, okay. Okay.
Wala na, tapos na, tapos na.
Tapos na, uwi na tayo. Nakuha natin sagot.
Hindi!
Ano?
Kasi, no, no right now, pero yes sa tamang panahon.
Yun!
Hindi pa ngayon.
Pero thank you, uh, D J Kara, sa sa pag-accept ng aking tanong, ng aking yes or no challenge. Baka may gusto kang batiin sa akin ba? O, ano? No, dami, no?
Grabe, napagod ako.
Ako magpapadag, siya magpapadagdag ng subscribers ko eh.
Hindi ko kinakaya. O, wala na akong masabi din. Ang sakit po ng lalamunan ko. <laughs> Sobrang sakit po ng kamay ko sa ginawa ni Jimbo.
<laughs>
Mag-subscribe po kayo sa channel niya. Marami po yung mga pasabog. Dapat lahat i-ganun mo din.
Oo, oh, meron din. Susunod, di, si Sheena meron na.
Oo.
Si Sisa, si Lindsay, tsaka si Papa Jackson.
Mm-mm.
Actually, kasunod mo siya eh. So, mga kaibigan, abangan nyo po yan.
<laughs> Grabe!
Mag-comment below kayo yung mga pwede natin itanong kay Papa Jackson, ha? At sa lahat po ng mga D Js ng Energy F M.
Oo. Mm. So, ayan, subscribe din po kayo sa channel ko, Gandang Kara. And tuwing tanghali po sa Energy F M, eleven to one. Yan, nandiyan po ako, makikigulo.
Thank you.
Thank you din.
Salamat, salamat. Pa ah, ano tayo?
Wow, <laughs> ang lamig ng kamay ko.
Thank you, thank you, ha. Salamat, lamig ng kamay eh.
Bye-bye!
Bye-bye!